Sa bubong.
Sa bubong. Pagbagsak mo sa bubong, anong uri ka doon? Daga, pusa, aso, butiki.
Butiki.
Sabi nga pala natin, butiki. Ito tinatawag na, may tawag dito, nagapang ito ng pabaliktad. Ilang taong ka bilang maligno? Ha?
100 taon.
Ano pangalan mo?
Leo.
Ha?
Leo.
Bakit yung gustong laruin ng bata?
Oh.
Tapos binuudyo ka mong huwag mag-aral.
Oo. Oh, hindi ko na alam.
Ha?
Oh, ayoko. Ayoko na.
Ha?
Ayoko na.
A few moments later.
Pero ito po, hindi daw man ho siya nagsasabi po, are.
Kahit hindi nyo sinabi, kahit hindi nyo sinabi, alam ko na eh.
Nagpaparamdam daw lang po. Oo po. Ganyan nga po.
Salbahe ka ha. Mamaya ka sa akin.
Kaya po pag basta ho, sabi ho ng iba, huwag ko daw itira sa aming bahay. Isa naman kami.
Hindi, hindi.
Hindi. Sila ko yung umalis doon.
Miski din naman miski rin naman ako nasa aba.
Oo.
Miski saan nyo dalhin yan, susundan
Masama din ang alaga.
Susundan yan.
yan.
Kasi meron niya sa ano, may marka ang tawagin.
Kasi may marka sa bituka. Yung marka, nandun na sa tiyan ng bata.
Marka yon kinain. Mm.
Formula nila yun eh.
Miski nga ako kunara sa aking bianan. Sunod din po.
Oo, susunod yan.
Yan po'y marami ng ano po.
Kasi marka nang tawagin ba, marka?
Yan po ang dami
Gagawing
Palatandaan na nila.
Palatandaan.
ng ano.
anak ha.
Ang dami ng nangyari na sa batang yan. Ay, hindi pinalakad.
Ito, ito.
Nung bago-bago po, opo.
Hmm.
Yan po eh, aking buhat-buhat, iihi, buhat ko sa inidoro.
Ay, sa marka na kasi yun.
At siya daw ang garning katawan, parang wala sa daw niya binugbog.
Hmm.
Pinananakit ko ang kanyang katawan. Ari naman ang babae ko, gayon din.
Pupurga mo lang yan.
Likod daw ho, parang wala sa niya, may nakababa.
Hindi, kasi ganito yan.
Gayon po.
Kung ano ginagawa ng elemento sa espiritu ng bata, ganun ang nangyayari sa katawan. Halimbawa, nakikipaghabulan sa doon, naglalaro-laro sila doon.
Opo, gayon din nga po.
Nakikipaglaro sa doon sa daigdig nila. Yan, siyempre, sa pagod ng katawan ng espiritu, damay ang katawan lupa. Kung ano yung nangyayari sa espiritu sa kabilang daigdig, yan ang nangyayari.
Tawa siya. Nilalaro po siya. Tapos minsan sabi niya, sari-sari na nga po may amin naranasan dyan. Sabi niya, doon daw sa aming kapili na, doon daw sa aming bahay, sa loob. Tapos sabi niya, minsan sabi niya, Mama, papatay ng ating ilaw. Aba, mamaya nga ako pinatay ang aming ilaw. Oh, pinatay talaga ho, yan ganyan.
Basta anak, huwag kang papayag na ikairegaluhan ng ginto, ah. Bawal yun. Kasi pag umuo ka sa ginto, kukunin ka nila.
Mm.
May pera magulang mo.
Sabi ko nga po, diyan, huwag ka ining pumayag ng ano.
Masarap sa daigdig ng engkanto. Puro ginto, di ba?
Mm.
Kita po niyan. Yan talaga po ang nakikita.
Puro ginto dyan. Lahat ng dadaanan mo, ginto. Kaya lang, dahil ibang dimension sila, hindi sila po pwede kasi sila, immortal sila, tayo mortal. Sila immortal, walang kamatayan.
Tapos ito lang, di ho aming bahay bagong pinis.
Kung
May, yan, sinasabi ko niyan, may dinagpang kamay, kamay na kamay talaga pong nakadagpa sa ganyan ang simento namin.
Palatandaan na nila yun.
Sabi nga po ng principal sa amin. Yan pwede na na.
Sumasakit ang tiyan mo, no?
Oo.
Oo. Yun.
Sikmura.
Yan po ay may pagka hindi pinaiimik.
Mm.
Ibuka na ninyo ang bibig. Talagang hindi niyo may ay di hindi makakain pag tubig pag hindi makainom.
Mm. Kailangan mo wala yung marka.
Parehas na silang pinakain.
Oo. May marka na kayo. Ibig sabihin ng marka, palatandaan yun.
Hindi sabi nga din,
Yun ang pangyayanggaw ng engkanto.
Oo.
may nagsabi din po din ng magagamot na may marka na din.
Oo, marka.
O dapat itinuro niya kung paanong ilabas.
Kasi ito nga daw
Hindi niya, ano, ibig sabihin, kahit malayo, kung anong gagawin, hindi niya alam.
Sinabi niya sa inyo kung anong gagawin?
Ibig sabihin, hindi niya alam. Gagamutin lang yan katulad ng gagamutin. Pero ang physical, hindi nila kaya gamutin.
po, yung ika nga hindi pa talaga hiwalayan sila.
Oo. Ang spiritual, kaya nila tanggalin. Babalik din yun kasi may palatandaan, may marka.
Ay gayon nga po.
Oo. Hindi nila kayang
Ba't nga po yan ipabalik-balik na.
Ang tawag doon, kung tutuusin mo, pangyayanggaw ng engkanto.
yanggaw.
Kukunin sila. Kung magtatagumpay sila, papalitan ng saging ang katawan ng bata.
Di, sabi din nga, sabi din daw po pala din eh.
Mm.
Yanggaw yan eh. Yanggaw ng engkanto.
Ganyan.
Kapalit.
Tapos ito.
Din pagkakaalis ko, may nadating gano'n.
Ayan oh, pangit oh.
Opo. Oo.
Ayan na nga.
Mataba to.
Matabang.
Ng tabang engkanto.
Meron nga pong yung nakadagpa pong kamay na yon, pinakita po sa amin.
Mm.
Ayan oh.
Yan na nga.
Oo. Pangit. Huwag kang matakot.
Huwag ka bibig matakot.
Huwag matakot sa'yo. Diyan ka lang.
Oh, yan, ganyan nga po ang picture.
Mm.
Inalis na nung aming, ano eh, hindi, inalis na namin at takot ang mga bata sa, ano, natakot ang mga bata sa cellphone.
Mm.
May lalaki itong batang may mission sa lupa.
Ah, ganun din.
Oh, nakaupo.
Yun na.
Nakaupo.
Matay tayo.
Nakaupo.
Ayan, nasa katawan niya ngayon.
Oh, nandiyan ngayon sa'yo, ha?
Takot si Kulokay. Ayan oh.
Oh, nandiyan mo, nakaupo siya.
Opo.
Nakaupo.
Oh, ayan ang paa, puwet. Oh, nakaupo. Ngayon nandiyan.
Pangit nga, gulo-gulo pa buhok.
Gulo.
Ayan oh.
Nakaupo.
Opo. Yan.
Oh, nakaupo.
Nakaupo siya.
Saka hindi yan, ano yan, hindi tinatawas ng isa-isa bang na hinahabol. Sa orasyon yan na, nahagis.
Mainit. Mainit.
Mainit, bebe? Naramdaman? Ganun po nga nang donasyon din lang po, sabi, awang-awa na nga po sa amin, baga nga sa mga naranas namin.
Ito, isa pa.
Naranas po kami ate, pagagamot namin sa umaga, amin sa mga
Dito.
Ayan oh.
naranasan.
Ano yung paa? Huh?
Ayan. Ito yung elemento.
Yung tinapakan niya.
Inapakan niya eh.
Tinapakan niya.
Inapakan niya.
Kaluluwa, parang kaluluwa tayo.
Kaluluwa.
Kaluluwa nga po, sabi nga po niya.
Kaluluwa. Kaluluwa yung tinapakan niya.
Ito kaluluwa, inapakan mo.
Buo yan ha. Paa yan. Oh. Buo yan kaluluwa. Buo.
Ito ikaw, ito iha, ito ka.
Oh.
Inapakan mo yung kaluluwa.
Yung kaluluwa yan.
Hindi niya nakikita kasi.
Mm. Mm.
Sadya nga po sabi niya, kaluluwa.
Kaluluwa. Lumalabas sa tawas. Kalaro mo lalaki nang na.
Lalaki.
Lalaki? Maliit?
Hmm.
Oh. Yan nga ho nagkikita. Eh, hindi.
Hmm.
Paramdam daw lang. Umiyak.
Lang.
Ito ba yung sinasabi niya sinasapian, dalawang kapatid?
Opo.
Opo. I-in mo na be.
Yan po yung unang. Mama, inaadaan ng di siya mga ngain ng tinapay natin bili sa tindahan. Ayaw po niyang kainin. At may binubulungan daw po niya.
Ah, yun.
Sabi ko, ipakain mo na lang sa aso.
Babae ito. Babae. Ay, nakaputi.
Mm.
Babae yun.
Oo nga, babae. Hmm. Pag ina nga, tingnan mo ha, babae.
Babae.
Opo, may babae nga daw po.
Nakapuyod ang buhok. Oo, nakapuyod ang buhok.
Yun daw po nakaupo sa wheelchair. Tawag po na inay.
Ayun.
Nakaupo daw po sa wheelchair. Kaya ho kita nga po niyan lahat.
Lumpo yun.
Ah, kaya po nakaupo. Oh, di tama nga ang sasabi niya.
Lumpong kaluluwa.
Hmm.
Ayun yung kaluluwa.
Tama. Minsan po eh,
Kasi yung batang ito, pagdating ng araw, medyo nagkaedad, mensahero to eh.
ano po?
Mensahero, lahat ng darating na balita galing sa taas, siya magsasabi. Lumpo ba siya ng anghel eh?
Kaya,
Kanya.
Oh. Tunay mo pa ako ah. Ay nga po matapatan na ninyo. Tunay po na pati kaming magulang ay ako eh.
Wala na. Engkanto, dalawa, isang patay, dalawang patay ha.
Kaluluwa. Bata sa kan, matanda.
Opo. Sabi nga po niya, bata at matanda.
O, ikaw naman, princess.
So, doon ka. Dito ka.
Nani baby? Natawa na. Ay na po eh, ano itawag po ang maestra. Siya po eh, binabanas na.
Nainitan na yan, nainitan na.
Sila po yung mga nilalamig.
Binanas na.
Tinan po niyo ang mga anyo.
Binanas na yan, binanas na yan.
Mga nakamidyas.
Binanas na yan, banas.
Naka ano.
Binabanas na.
Nawisan ka na?
<laughs> Pagka matakot doon niya.
Tulalang tulala po siya sa school. Eh, pag gayon po, tawag na agad ang ma'am. At takot na takot naman po ang ma'am.
Hmm.
Mm.
Nga, ito problema mo, iha. Ito ulo mo. Yan ha, ulo.
<coughs> Butas.
Ito problema mo. Yung dumi dyan sa kidney mo.
Dumi.
Mm.
Ah.
May lason silang parehas.
Kaya pala nasakit.
Ah, ulo mo, anak. Ulo mo yan, ha. O, ito dumi mo sa kidney mo. Sa may matres.
Opo. Yung po ay pag magkaka-menstruation, mahina.
Ang sakit.
Ah, masakit.
Masakit daw po.
Hmm.
Na menstruation po niya eh, hindi pula at maitim-itim.
Parang nag-labor.
Hmm, yun ang dumi.
Ayun yun. Dumi.
Dumi yung lason.
Hmm.
Hmm, layo na ba.
Ba?
Lahat-lahat dikit.
Aswang ito, anak.
Ano yan? Oo.
Yeah.
Inaaswang ka. Tama na.
Kaya pala may daan ho yan, hindi makakatulog. Yung po ibaliktaran.
Naaswang siya eh. Madumi ang matres ng bata.
Kaya naswang.
Oo. Pero naman ho yung mga pinagtarunan ng mga sinasabi nila yung tulog pa, hindi ang makakatulog. Pag ho dinadaanan, talagang makakatulog.
Mahal tulog na ito. <laughs>
Wala na.
Wala na agad. Ang bilis.
Uy, matindi ka pa pagpagawa ko lang nga po. Ay naman po, ha?
Nagpadugo ba kayo? Hindi kayo nagpadugo sa bahay? Hindi kayo nagpatay ng manok?
Hindi, oh. Hindi ka nag-alay.
Nag-alay?
Hindi po.
Ayun talaga. Kailangan pa tayo pag dito talaga.
Kaya ang lagay ko din sa mga kasama ko eh, sana hindi ko na rin iba talagang sila nagsakripisyo sa amin kami sa mga mag-iina.
Pakaupuan mo.
Tinulungan. Sa hirap na dinadanas namin.
So, alisin muna yung ano.
Ano?
Yung bata.
Sino ba?
Sarap ng pagkain.
Pinta?
Kaya na hindi na makakain.
Ay, ito nga. Sige, ano ko sa ano?
Hindi na ako kailang gagaling.
Anong unahin natin? Yung kaluluwa o yung engkanto muna? Tinatawagan ko ang mga engkantong napinsala na nakatira sa loob ng bahay, na pumipinsala rin kay Rose Ann. Magpantay, 10 years old. Yung nakatira sa bahay lahat, pasok sa katawan ni Utol Toto.
Sige. Sige.
O, yun pong.
Yeah.
Ilang kayo?
Dalawa.
Anong uri ka?
Maligno.
Ilang taong ka bilang maligno? Ha?
100 taon.
Ano pangalan mo?
Leo.
Ha?
Leo.
Leo.
Bakit nyo gustong laruin ng bata?
Leo.
Tapos binuod nyo kamong huwag mag-aral.
Oh. Oh, hindi ko na alam.
Ha?
Oh, ayoko. Ayoko na.
Ha?
Ayoko na. Ay, ayoko na.
Ilang taon na kayo nakatira? Ha?
Matagal na.
Matagal na. Wala ka bang walis tingting?
Ayoko na.
Gusto niyo magpahirapan tayo?
Ayoko.
Alis tingko.
Ah, ayoko.
Ano ulit pangalan mo? Maligno?
Pahawak nga ba?
Ha? Yung pangalawa, ano pangalan mo?
Ismael.
Ilang taong ka, Ismael?
150.
Ha?
150.
Anong uri ka?
Mag-asawa kami. Ayoko.
Mag-asawa? Bakit pangalan Leo?
Babae, lalaki.
Sinungaling ka?
Babae, lalaki.
Ha?
Yan ang pangalan.
Bakit nyo nilawayan yung isinubo nyo yung pagkain sa bata, nilawayan ninyo mag-asawa?
Anak namin yan.
Anong anak pinagsasabi mo? Ha? Paano anak? Ha? Paano anak?
Nasa katawan niya.
Ha?
Nasa katawan niya, anak namin.
Ah, sinubo nyo. Wala bang bago?
Ayoko.
Ha?
Ayun na.
Ilang taon na kayo sa bahay? Ha? Ilang taon sa bahay?
3 taon na.
Wala pa nga. Ano? Aalis kayo sa bahay? Ha? Anong nilagay mong laway doon sa bata? Anak nyo? Ha? Wala kutsilyo mo.
Ay, sa tagiliran niya tay. Tagiliran niya. Saan niya nilagay?
Ilang taon kayo sa bahay?
3 taon na.
Saan kayo banda roon?
Kasi
Ano? Tanggalin niyo yung nilagay niyo pagkain. Tanggalin. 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 Baby niyo pala yung sinubo niyo. Ibig sabihin, itlog niyo.
Kinain niya.
Isinubo mo eh!
Oo. Oo. Ayoko na. Ayoko na.
Putol toto, balik.
Ano nakita mo? Tulog ka?
Lintik ang kabal, hindi tabla ng ano eh. Hindi tabla ng walis tingting eh.
Ayaw.
Doon sila naglalaro eh. Anong puno yun?
Yan kasi yung mga bata kasi pag naglalaro, no?
Naglalaro niyo doon?
Kahit sa eskwelahan, di ba ganyan?
Yung puno dati doon sa atin.
Anong puno yun?
Ibig sabihin, anak, may
Tinanggal niyo na?
Ate.
apo, may isinubo sa'yo, itlog yun.
Ates?
Naglalaro sila doon.
Parang
Oo, naglalaro.
Kasi
layo.
Itlog ng engkantong
Sabi ko yung
sinama siya sa ano,
maligno.
mansanas.
kaharian nila, pinakain, no?
Baby raw nila yun. Baby nila yung sinubo.
Ano ba nakita mo?
Sinubo to.
Maitim?
May itim?
No, maligno nga.
Maligno.
Maligno.
Lintik ang kabal to eh.
Ako nga po ay ano,
Maitim. Tapos kulo, ano, balahibuhin talaga.
Malapit doon sa bahay nila o sa bahay?
Oh, doon sa loob.
Sa loob, sa CR.
Nasa loob. Kasi
CR nga po. Ako nga po yung lagi rin na ano doon sa CR namin.
pupunta lang sa kwarto, tapos may sala, babalik siya.
Opo, hindi po nga po ito makatulog sa amin si kwarto.
Manyakis nga ba ito yung manyakis?
Hindi, tsaka
Nga po.
Nakabantay talaga.
mag-asawa sila. Ngayon, yung sinubo pala doon itlog ng maligno para maging sanggol.
Oh, tapos tawag dito, binabantayan niya eh, talaga.
Kasi nga, ando pala yung sanggol sa tiyan.
Ah, lagi po nakabantay.
Nagagalit kasi siya kasi minsan nag-away silang dalawa.
Ay, opo!
Oo, nagagalit.
Ganto po.
Wag mo aawayin yan kaya nasama loob. Nasama din pakiramdam.
Opo, garni po nung isang araw, nung isang umaga, nagpapalispis po siya.
Mm.
Ang sabi po nito, panig ko din naman nga akong tagapak sa kanyang binte.
Oo. Oo.
Mm.
Ang sabi naman po nito, hindi daw naman ho niya hinahampas. Ako naman nga ho si inang biglain.
Oo.
Di sabi ka ako, di sabi na sa inyo, huwag mo sa ining
Doon ka, tso.
Psst, Dogi!
aawayin, sabi kong gayaan. Eh, ba't mo hinampas?
Mm.
Eh, di ako naman ho si inang, kaya naihampas ko naman ho din yung dulo ng palispis sa kanyang ate.
Oo.
Ay, sinumpong noong parehas.
Oo, yun na yun.
Ah, nagagalit siya.
Talagang binabantayan siya.
Tawagin natin kaluluwa.
Oh, sige. Kalagin.
Dalawa yung maligno ha. Puro may edad na ha, oy. Dalawang mag-asawang maligno ha. Ready na to.
Oo.
Kaysa ka na, tutok na naman.
Nag-aaway na.
Ay, ako na lang tayo.
Lahat na nangyari. Hi!
Tinatawagan ko yung dalawang kaluluwang pumipinsala sa bata.
Hi, Tay!
Pasok! Dalawang kaluluwa!
Sige.
Ilan taon mo namatay? Ha?
67.
87 ka namatay?
67.
67. Ano kinamatay mo? Ba't nakaupo ka sa wheelchair?
Doon po ako.
Mabi ka na eh.
Bakit ka nasa dilim? Ano nangyari sa'yo? Ha?
Doon ako.
Gusto mo pumunta sa liwanag?
Oo.
Nakaalis ka na sa dilim.
Oh,
Ah, yung isang lumabas ulit bata.
oh, oh, oh,
Ay, gusto ko ta makausap. Ikaw naman bata, ano kinamatay mo?
oh, sakit.
Ilang taon mo namatay, anak? Ha?
11.
Bakit nasa dilim kayong dalawa? Magkasama ba kayong dalawa kaluluwa?
Hindi oh.
Ha? Hindi kayo magkaano-ano.
Hindi. Hindi.
Namatay ka sa sakit.
Oo.
Anong pangalan mo? Siguro tanda mo pa.
Hindi na.
Tagal na.
Oo.
Ibig sabihin, sinaunang ano pa kayo panahon.
Sa school ako.
Ah, sa school ka. O sige, babasbasan ko kayong dalawa, ha? Matanda at saka bata, ha?
Oo.
Umakyat na kayo papunta sa itaas.
Mm.
Itsemi patur, et queret is, Espiritu Santo. Itsemi patur, Jesus Christus salva me, Espiritu Santo, Amen. Ram hiyo menese minumam bilori kisalam nung isam. Aratum maksum akram bekrem. Akyat! Toto Alcaraz, balik. So,
Ano nakita mo?
Tapakan nga.
kaluluwa.
Mm.
Isang bata, isang matanda.
Eh, yung matandang yun, parang kapitbahay yata nila yun, namatay.
Na matagal ng patay na naka-wheelchair. Pero yung batang babae, inapakan mo sa school.
Kapitbahay niyo yung matanda, yung namatay. Balik, alam niyo yun dun. Yung matandang naka-wheelchair na may sakit.
Inapakan mo iha sa school, ha?
Kapitbahay niyo yun. Kapitbahay niyo, tingnan mo.
Ah, kapitbahay ho.
Hmm.
Meron din namatay, te?
Saan sa bahay ho namin?
Hindi, kapitbahay niyo.
Hindi. Kapitbahay na namatay ng ka-wheelchair. Lumpo.
Ah,
Yun yung 86.
baka ano ng nanay.
Yun na, mama mo?
Ah, hindi ho.
Mama mo?
Hindi.
Nanayin ho.
Nanayin niyo?
Nanay nanay.
Oho.
Ah.
Lumpo rin ba yun?
Hindi ho siya makalakad.
Ayun nga.
Ay, baka yun na nga siguro.
Alipor po ang lakad niya.
Hmm.
Oo, yun nga siguro.
Malapit lang po yun sa bahay niyo.
Eh doon, hindi ho eh, nandun sa ibak ho namin.
Oh, yun nga.
Ayun na nga, nakita ko.
Ito, last yung sa bata, yung kay Princess.
Hmm.
Ito, aswang ito, ha, naka, hindi ito
Hmm. Ay, oo.
Yung bata nasa school yun.
elemento, ha. Aswang yun sa'yo, ha. Aswang.
<clears throat>
I-cover muna to.
Oo, tayo.
Hindi ka na yung tubig.
Hindi na. Ay, tubig.
Pasok!
Hindi na pala nagtatayuan ka
Ang galing mag-medium. Kita niya nangyayari.
Oo. Sabi,
O, yulupong. Anong uri kang aswang?
Anong uri?
Tik-tik.
Tik-tik.
Lipad.
Tik-tik lipad. Bakit mo inaaswang yung bata?
Mabango lang.
Mabango. Inaabangan mo ha. Ha? Anong oras ka napunta sa gabi?
Mabango lang. Alas 10.
Alas 10. Saan ka na pesto?
Sa Mayniyog. Eh.
May niyog doon sa inyo. Malapit.
Wala na po.
Wala na inyog. Saan talaga totoo ngayon?
<laughs> Sa bubong.
Saan ka na pesto? Sa bubong. Pagbagsak mo sa bubong, anong uri ka doon? Daga, pusa, aso, butike.
Butiki.
Sabi nga pala natiktik eh. Ito yung tinatawag na, may tawag dito, nagapang ito ng pabaliktad.
Eh,
Ilang taong ka?
hindi kasi naamoy ko lang.
Ilang taong ka?
54.
Babae yan, tay.
54.
Pangalan mo. Pangalan!
Maria.
Pangalan.
Maria.
Maria.
Aray ko, hindi ako.
Butiki ka pala.
Malayo yan sa kanila, tay.
Ay.
Patay, si Maria.
Sir, sumusobra ka na ha. Sasampalin kita.
Balay toto.
Ah, kita mas, ah. Ano?
Ano tsura?
Kaya pala sabi daw,
Kaya pala, kaya natin.
May natiktik doon?
Ano sa ating bubong.
oo.
Ay, kumakalampag din bubong niya?
Oo.
Banda alauna yun, alauna. Alas
Oo.
Ang laking butiki.
12.
Si yun hong aking binata. Lagi ho siya nakakaramdam ng napapanggan. Hindi naman ikaw si Muning eh.
Ang tubig.
Oo.
Nararamdaman ng gayon. Bigla na lang nadagasang nakasarakan.
Oo, yun. Nadagasa nga.
Malapit lang yun doon sa kanila.
Malayo.
Malayo.
Layo, nadalaw.
Natawid pa ng ilog yun.
Mm.
Diba, pagbaba nyo yung ganon, may ilog pa.
Oho. Oho. May ilog nga ho.
<laughs> Kita niya.
Oh, kita niya na.
Tawid yun. Doon pa sa kabila yun.
Ay.
Kabilang,
May puno ng mga kawayan.
Oho.
Ah, <laughs> kita niya. Hindi pa nakakarating.
Kaya nga po.
oh, huli na. Kita sa x-ray.
Doon dumadaan.
Ay, doon.
Ba't hindi natatakot sa kawayan tayo, no?
Hindi.
Sa bahay
Yung tuloy sa kawayan.
Takot sa kawayan yan.
naman yata wala eh.
Lumulusot din pala sa kawayan yun. Kala ko natakot sila sa kawayan na ano.
Oo, dahil maraming ganun eh.
Hindi, butiki eh.
Ay, ganun ba yun? Kaya pala nakita ko, lumusot pa sa kawayan.
Mm.
Tapos tumalon.
Yan yung pag gumapang, pumasok sa bahay.
Oo. Ay, mabilis!
Kita nga ho lang.
Ayun.
Oo.
Ah, yun na nga yun.
Nagsasabat take.
Oo.
Hmm.
Nakahiga. Ere nga ho, hindi ho.
Oo.
Makatulog sa aming dalawang kwartong ginawa.
Oo.
Doon po kami natulog sa labas.
Taga sa ba sila?
Ano yun?
Ng Sulambi.
Taga saan sila ate?
Hindi po
Mm.
Taga ano yan kay Sir ano yan eh?
sila makatulog doon.
Arvin.
Ah?
Oo, estudyante dun eh.
Estudyante nila Sir Arvin.
Ah, oo.
Taga saan kayo?
Opo. Santo Domingo po.
Layo pa, doon pa sa ano.
Ang dulo?
Oo.
Si Sir po ang nag-ano sa amin dito.
Oo, nagturo sa'yo si Arvin.
Dahil ito nga po ay matagal po hindi napasok.
Libho, sa Libho yata sila. Lubo, lubo, no?
Ay, sa Libho ba yun?
Eh, mahigit na po isang buwan.
Oh, Libho yata.
Ang daan niyo libho po, no?
Lubo. Libho.
Talipapa ho.
Talipa, ah, talipa pa nga.
Mm.
Oo.
Ano nga?
Daan pa nalipa.
Papasok.
Hmm.
Papasok.
Kita mo yung daan nila doon?
Nakita ko. Hindi talaga pantay doon, parang ano.
<chuckles> Ah.
Kala ko pantay.
Ay,
Malapit lang ilog dun sa kanila, sinasabi mo?
Mhm.
Hmm.